Pakiramdam, Nay? Sige, Nay. Lakad ka daw, Nay. Kung anong pinagkaiba ng pakiramdam mo, Nay.
Okay na mo ako.
O ngayon, tumalon-talon ka, Nay. Kung kanina hindi ka makatalon, Nay. Kahit katiting lang, huwag mong lakasan. Ano pinagkaiba, Nay?
Hindi, malakas eh.
Uy, malakas daw.
Oy, malakakan niyo siya, Nay. Yay! Wala na sakit, Nay.
Oh, ayos na nanay.
Wala.
Oh, thank you, Lord. Ilang taon niyo na nadaranasan yung sakit, Nay?
Oo. Ay, hindi, dalawang buwan na.
At two months pa lang, pero il- apat na beses na siya pumunta sa ospital.
Oo.
Pero ang totoo niya sakit, may halo po siyang palpadangin, meron po siyang ugat na naipit dito, pati sa likuran.
Lagi na lang akong hindi makahinga. Nawawalan ako. Nahirapan akong huminga kasi.
Kasi kung ano, apo, ano, <clears throat> mahirap siyang huminga.
Opo, nahirapan po siyang huminga.
Nagnenebo na lang ako, nebo.
Nakakatakot.
Kailangan niya po ng ano, nebulizer ba tawag doon?
O, nebulizer.
Lagi, lagi siya
Oh,
Nebulizer.
nagnenebo.
nebulizer po. Ngayon, oh.
Nagnenebo ako.
Hindi yung masama sa kanya, apo. Yung magnebo siya.
Ah, hindi naman kasi may konti siyang sinus eh. Ang masama, bakit hindi siya nakakahinga, hindi, hindi malaman ng doktor?
Pag oras na ako, tapos ko ng nebo, ayan, okay. Mamaya maya mga, mag-aano na naman.
O kanina gani alas 5, nagnebo na naman siya.
Oh, video mo si nanay, paano siya maglakad yung pumunta rito at kagabi?
Kagabi.
Oh, yung masakit yung pakiramdam mo kanina, di ba pag gumagalaw ka kanina, y- y- sumisigaw ka sa...
Ay, oh, pag oras ako, aray, sabi ko gano'n.
Pa- pa- paano niya na paggabi? Paano sakit niya na pagkapaggabi?
Pag, pag umuubot siya, apo, aray, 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 sabi ko na, paano ka?
Ah, yeah.
Mm.
Kaso, hindi ko kasi, nat- natuwa lang ako kaya ako nag-live dito. Sabi daw, hawakan daw yung tutoy nito at mag-wish daw. Tinuruan pa si nanay mag-wish salbahe.
Mali naman yung tindera na yun. Bakit gawin si babae?
Babae ba lang nagbenta ni sa'yo, Nay? Ah, may edad na?
Oo.
Aywan ko. Iba yung isip niyo. Pero binigyan ko na po siya ng kwintas. Ito galing sa Quiapo to. Ito sa galing sa opisina sa Quiapo, ha. Ito yung santo, ay, ito naman cross.
Mm.
Bibigyan ko na lang ng dasal.
Mm.
Bigay ko na to kay nanay. Palitan ko na to Santo Niño at itapon niya na to sa basurahan.
Yan.
Ha? O, huwag niya nang dalhin.
Pero, eh kung alam ko lang na ganito, hindi ko bibili yan.
Kaya siya, tin kaya siya sinasaniban ng masamang espiritu kasi pinagdarasal niya sa Santo Niño, Santo Niño, bigyan mo ako ng swerte habang hinawakan yung tutoy.
Eh, ganun daw ang gawin ko. Sabing ganun. Ito, gana-ganaunin mo lang yan.
Ganun talaga na pag may nagbebenta talaga doon eh.
Sabing ganun. Eh, Okay naman ako.
Oh, pero okay na lakad niya, Nay. Oh, paalam ka na rito na sa vlog mo, Nay. Kaya huwag kayo basta-basta naniniwala, ha? Anong pakiramdam mo nga, Nay? Uminga ka nga na. <clears throat> Wala sakit, Nay. Kanina, Nay, pag gumagano'n ka lang konti, parang may umano sa'yo, Nay.
Or, aray, ganun. Para bang pinipilipit ng ganun.
Ah, totoo may sapi po si nanay may kulam po siya.
Ginaganon ako.
Pero masaya ka, nanay.
Masaya na ako ako.
Natutuktok mo na yung pamanay.
Oo naman.
Wala na sakit.
Wala naman ako.
Ah, sige. Mamaya ko na ibigay yung kwintas mo, Nay, ha?
Apo.
Ililigay ko muna sa pangalan mo to, Nay, ha?
O sige, ako.
Nay, ilang taon na po kasi kayo, Nay?
Ah, ma.
76.
Ah.
76 years old, pero ang lakas mong pantumalo, Nay, no?
Oo naman.
Pero hindi mo nagagawa dati yan.
Ah.
Hindi naman. Ano naman ako. Ayun nga lang.
Ngay, ngay, ngayon mo lang nagawa yan nung matapos na yung mat- makalas na yun sa spiritual.
Two months pa lang naman siya may sakit. Two months pa lang.
At saka yung paningin ko luminaw.
Ay, tsaka yung, ay, yun pala.
Yan.
Ulitin mo na, paano luminaw yung mata mo kanina eh. Sabi mo na kanina, pagkalinis sa spiritual, ano sabi mo na Hindi, merong reaction ka kanina eh.
Luminaw yung mata ko. Na,
Ano sabi niya?
Ay, malinaw na.
ay,
Ay,
Di ba na yan, sabi mo na, pag mulagat mo, sabi mo, ah?
Ay, malinaw na yung paningin ko, sabi ko.
Wala nang ano na eh, ulap-ulap.
Yung parang ulap-ulap.
Yeah.